Good morning, mga suki! Ayan, mayroon kaming tindera dito. Tindero. Puro kain naman ang alam. Inuubos ang paninda ni Popot. Ha, JD?
Daming utang ni JD.
Huwag ka na magtambay dito, ha? Nakakarami ka ng bukas, ha?
Dalawa?
Ha?
Ay!
Yan. Sa susunod na ano guys, ano na to? Grocery na. <laughs> Grocery store. Papunta rin kami guys ng tindahan.
Kikain na naman.
Doon kami mananghali. Mayroon daw gulay na niluto si Madonna. Inabraw. So let's go na guys.
Baba na.
Tara Yang, sama ka Yang.
Yung hawak mo kanina pa yan.
Tara. Tara.
Alis, tita.
Sama kay tita mo, Pen.
Sama ka?
Sabihin mo na lang mamaya. Mag-uwi rin kami.
Nana. Yung pagkain mo, sayang ah.
Sama mo daw yan, oh.
Iwan
JDS yan yan. Ha? Mag-uwi rin tayo. Mag-uwi rin kami. Agad. Hindi nga ako nagdala ng gatas nito eh.
Ikaw?
Tara! Let's go, Yang! Let's go!
Rides.
Ba, ayaw ah. Hello! Nakikain tayo guys ng inabraw. Ayan o, saluyot with ano, bulaklak ng kalabasa. Kain tayo guys. Kumana?
Meron pa, pero mahina lang. Ah, meron.
Walang kahit walang pagpaw. Pilitin naman.
Tang.
Hindi pa nag-uwi, magawa na daw siya.
Kaluwahin mo ice cream niya.
Gawa mo ako sito.
Nang?
Kakain ah.
Ito yung samo makaibos nila ko yun.
Pag Sabado, pag makaimo.
Tahimik talaga dito sa Manuot, oh. Parang kala mo walang nakatira. Ay. Punta lang dito maggastos.
Hanggang dito para kumain.
Ang daming gulay pala dyan, ah. Sarap dito. Oo. Yung kay Auntie Mariam.
Tumal, guys.
Sabado, lagi
<laughs> Holiday na siguro. Holy Week na yata. <laughs> Yung mamayang ano pa yan sila magsilabasan, umulan kasi.
Hindi, gutom yan sila.
May hapon. Yan guys, meron tayong parating na Bombay, ayun oh. Naniningil ng kabaong. <laughs>
Ano ata yung kabaong, malimalpas ata ang kabaong ay. Ano ba nga tawag yata?
Buti pa Santa Ligaya, bayad na. Natapos na Santa Ligaya.
Tunay na rin kasi pag
Ano ba naman yung ano na to? Singil lang singil, kahit Sabado. <laughs> Oo, may kasabihan. May kasabihan pag Sabado naningil.
Yung ganun din yun.
Yung binibenta mo. <laughs>
Ate Ligaya, bayad mo muna yung sa'yo.
Wala nga.
Wala nga. Ay, wala ka pala atraso.
Si Ate Rizal.
Nagbayad lang si Pangkape lang nila.
Kanino?
Kampa.
Wala Kuya Ana?
Oo,
Sarap niyan, oh.
Ay, oo. Parang nagkuwan na rin.
220.
220 yan?
Ayan ang masarap. Yung kalapa.
Oo, nagadilaw ang sabaw niya.
Ayan.
Oo, sarap yan, kuya.
Kaya pala kamahal. Napabili ako niyan. Kala ko 100. 220 <laughs> pala.
Wala na doon?
Wala na. Isa lang.
Ayan guys, oh, pakita ko sa inyo yung bunga ng aming sitaw. Oh, mayroon na. Panghalo-halo sa sinigang. Ayan pa. Oh, yan guys, itong area na to. Ayan, sa likod ng malunggay. Paano yan eh, square. Ayan ay for sale. Hindi ko, ano, siguro nasa 100 plus square meter yan. Nasa 150 siguro. Malaki din yan hanggang doon sa may buhangin. Ayan, ganun, sa may palay.
JD! Stop it!
Tara, uwi na tayo. Ano, ba't kadaming suga? Ay, ano? Kagat.
Stop!
Go home na, go home.
Tapos na ang duty. Dirty yan.
Iwan mo kay Auntie Ligaya, si Auntie Paseng. Dalawa lang sila. Sa Auntie Ligaya dito sa harap. Auntie Paseng sa likod. Pero ikaw, Auntie Ligaya, ay, Auntie Paseng, nagluto ka. Ikaw na sa likod eh. <laughs> Ah, sabi ng Auntie Ligaya, "Ah, Tang, tapsilog daw." Ang niluto ko, ang chiksilog.
Ano, ano, top? Hala, langgurisa ka. Hala, mati ako daw.
JD, stop!
Saan yung kuwan pang
Oh, yung sahod mo, oh. Sa duty mo ng ilang araw.
Bakit ito lang?
Tulog si Popot, guys. Oh, magtinda ka muna, JD.
Oh, dali na dito. Sulat na ikaw. JD.
Meron na rin Coke float dito, guys. Naglagay na rin ng Coke float dito. Kasi yung iba eh, parang nagsawa na rin sa milk tea. Para iba naman.
Ano yung instruction yun eh.
Hala, give me that. Yan, yan. Give me that. Oh, very good si Ate Popot, ah. Very good si Ate, ah. Ayan, guys, nandito na naman yung dalawang makulit, oh. Pag ganitong paggabi na. Ayan, nandito na ang isang batang yan. Ha, ano? Nagsawa ka na sa tindahan mo? Ha? Nagsawa ka na sa tindahan mo? Paano nga yung ano yang? Au! Paano yan? Au! JD, paano yun, JD? Au! What are you doing? Suot mo. Suot. Ano naman ginagawa mo, ate? Ah, busy ka dyan, ah. Ha?
Ayan, kakanta daw sila, guys. <laughs> Ate naman, ate naman. <laughs> Oh, kanta ka na ng ano, ng No More Monkey Jumping on the Bed. Ay, sumasayaw naman tong isa, guys, oh. Ah, very good. Ah. Bagsak na. Oh, ikaw naman, JD. Yan, nawala na. Wait kasi. Ah. <laughs> Ako lang hawak. Agawan na. Say daddy. Say daddy. JD, halika rito. JD. Say daddy. Daddy. Say daddy. Say daddy. JD, daddy. Puro ko naman ganyan eh. <laughs> Oh, no, no, no fighting, ha? Daddy. Say daddy. Ah, no, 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 no. Oh, ate naman daw. Ate, ate yan naman daw. Oh, share mo naman kay ate. Oh, share naman. Say hi. Hi, guys.
Ito, dami-dami, oh. Bad yan, ha?
Say good night daw, ate yan yan. Good night. Good night, ate.
Pagawain na yung kulay pink. Jade. Pink din gusto mo? Ha? O, bye-bye na kaya, Deng.
Bye. Bye, ate.
Kiss.
Oh, kiss mo na daw si ate.
Kiss ate.
Kiss mo na si ate. Go.
Kiss ate.
Kiss mo na si ate.
Kiss na ate. Halika na, kiss ate.
Kiss.
Oh, hug.
<laughs> Si JD, gigil.
JD, hug mo na si ate. Bye, JD.
Bye, JD. Good night.
See you tomorrow.
See you tomorrow.
Mama.
I love you. Good night. Sweet dreams. I love you. Mumua. Chuchu. Chuchu. Ang Pepe. Tita JD.
Bye, yan yan. Good night. Good night.